Pinakamaiinit na sagutan ng mga mambabatas at manggagatas. Magkaiba ang mambabatas na nagswestyon at magkaiba rin ang mga nanggagatas. Oo, eh, literal, mga kababayan ko. Because alam naman natin, di ba, even President Bongbong Marcos, mga boss, alam nyo naman na disappointed yung ating presidente dahil, mga kababayan ko, dito sa ginagawa ng mga manggagatas. Yes, literally, manggagatas. Kaya ngayon, mga boss, gagawin natin, uusisain natin ito, mga kababayan. Uusisain natin ito, pag-uusapan natin ito, mga boss, dahil kailangan ng pag-usapan ng taong bayan. Alam mo, mainit ngayon na usapin to. Some of the mambabatas is magkakaiba, nagkakatalo talaga sa polisiya. Pag in terms of policies, hindi talaga magkakaintindihan yan because President Bongbong Marcos have own his policy and the opposition and mga nagpapanggap na opposition, dalawa yan eh, opposition, mga nagpapanggap na opposition, mga kababayan ko, eh, sunod-sunuran kunwari dun sa polisiya na nakikita nila sa Dilaw, mga kababayan ko. Dilaw, pag nagsalita yan, it's very normally na hindi sila papayag, may mga ganito, because some of the supporters talagang solid support, Dilaw talaga against to Marcos. But some of the Dilaw, mga kababayan ko ngayon, is waving na kumakaway sa gagawin ni Pangulong Bongbong Marcos. So tara, pag-usapan natin to, mga kababayan ko. Hindi ko na patatagalin to. Ito yung mga mainit na dapat nating malaman ngayon dito sa social media, mga kababayan. Panoorin nyo tong video na to, mga kababayan ko.
Nakulangan ang ilang mambabatas sa mga nabanggit ni Pangulong Bongbong Marcos
Oy, mga kababayan ko, ang sabi dito ni ano mambabatas. Mga kababayan, mambabatas po, hindi ho manggagatas ha.
sa kanyang SONA. Kabilang po ang kawalan ng tugon sa online gambling. Pero may mga natuwa naman sa plano niyang pagpapanagot kaugnay ng flood control project.
Yan!
Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Sa mahigit isang oras na talumpati ni Pangulong Bongbong Marcos, hinintay umano ni Senadora Risa Hontiveros na mabanggit ang plano ng administrasyon para maitaas ang sahod ng mga manggagawa, pero hindi ito nabanggit. Wala rin aniya tungkol sa problema sa online gambling.
Ayan, mga kababayan ko. Two parts kay Senator Risa na hindi nabanggit niya is hindi nabanggit yung against sa online gambling, and second is pagpapanagot sa flood control and minimum wage earner pataasin, mga kababayan.
Nagustuhan naman niya ang pagbanggit ng Pangulo sa pagpapanagot sa mga questionableng flood control projects at planong pagpapaganda sa serbisyo ng tubig.
Ayan.
Walang pagbanggit sa wage hike.
Wage hike.
Manipis na manipis itong SONA tungkol sa ating mga manggagawa. Sinabi ni Presidente, accomplishment yung 20 pesos per kilo na bigas.
Pero ilang economists na ang nagsasabi sa atin, hindi talaga sustainable yan.
Correct. Yeah, I understand. I understand the, no, it's very normal to Senator Risa Hontiveros to questioning the president na tungkol dito sa wage hike and pa 20 pesos na bigas, mga kababayan.
Okay rin aniya para kay ML Party List Representative
Ayan, bago tayo tumungo doon kay Madam Leila. Number one, Senator Risa Hontiveros. In terms dun sa ating 20 pesos na bigas, we know naman na sinasubsidize natin, no? Sinasubsidize natin, mga kababayan ko. Sinasubsidize natin yung bigas sa 20 pesos. And I understand that. No? Wala pa tayo talagang konkreto at hindi pa sapat ang ating mga magsasaka to sustain the 20 pesos na bigas at ibaba pa. But the government still subsidize yung mga kailangan ng mga magsasaka natin para mapababa yung bilihin na bigas at maibenta nila ng 20 pesos. Ngayon, magagalit ba ako kay Risa kung sinabi niya yon? Ang sagot ko, hindi, mga kababayan. Because the economy is worrying the business capital dito sa atin. Malulugi yung mga tawag nito, yung mga kapitalista na nakatikit dyan. Ano yung mga kapitalista na to? Yung mga traders. Yeah, yet we are, yeah, tama, part sila ng bansa natin, mga kababayan ko. But in the constitutional terms, ang sinusunod ni Senator Risa. Wage hike, sagutin natin. I'm not against sa wage hike. Pagtaas ng sahod. The last time na aprubahan na yung 100 pesos, mga kababayan ko. But the consequences, mga boss, is ano nangyari sa atin, mga boss? Lumaki yung ating bilihin, tumaas. Kanino ba hinugot nung mga manufacturing company itong 100 pesos na to sa mga consumers? For example, mga kababayan ko, bumili ako ng shampoo. Nagkakahalaga yung shampoo ng sachet na 8 pesos. So tinaasan ng almost piso, kunwari, piso, naging 9 pesos, mga kababayan ko, para mapabigay natin sa mga manggagawa natin yung another 100 pesos na taas sahod. Ang nangyari, mga kababayan ko, kanino binawi? Sa consumer. We are the consumer, mga kababayan ko. You forgot, no? Wala naman akong ano doon. Wala naman akong doubt doon. But in terms of POGO, mga kababayan ko, na sinasabi doon, mga kababayan, because Ginawa na natin yung lahat para sa Pogo eh. The last SONA, mga kababayan ko, narinig nyo naman na sabi ni Presidente Bongbong Marcos, papatigil niya na ang mga pag-ooperate ng Pogo. And the result, mga kababayan ko, ng pag-operation na yon, mga kababayan ko, tinake down na natin yung mga nag-ooperate dito sa atin, napanagot na natin, even Harry Roque na nagtatago ngayon sa Netherlands, mga kababayan ko, na manggagatas sa pondo ng pera ng taong bayan, eh nakita nyo naman, mga kababayan ko, napanagot natin. And one of the accomplishment ng presidente natin ay yon, mga kababayan. So ito pa yon, mga boss, no? So yun, para sa akin, yung gambling, pogo, yung taas ng sahod, mga kababayan ko, 20 pesos na bigas na sustainable na subsidize natin, mga kababayan ko, I think kung sakaling ganyan ang inyong kanilang pananaw, it's their opinion because they are mambabatas, mga kababayan ko. In my own opinion, being a social media influencer, also a commentator, mga kababayan ko, para sa akin, eh, kung tatagal ito until 2028, mga kababayan ko, we can do it. No? Kung masosustain naman ni Pangulong Bongbong Marcos. President Bongbong Marcos said, "Watch me sustain it." Mga kababayan. Ano naman ang opinion ng isang mambabatas na si former Senator Leila de Lima? Ano nga ba? Pakinggan din natin.
Representative Leila de Lima ang matapang na babala kaugnay sa flood control projects. Pero kung katiwalian niya ang pag-uusapan, tila may nalimutan daw banggitin ng Pangulo.
Ano kaya to?
ICC, yung pagpapanagot sa dating Pangulo at saka yung mga ibang matataas na opisyal responsible for those thousands of deaths during the war on drugs. And then yung sa confidential intelligence funds, yung sa Vice President. This is the time now for him na ipakita niya na maano rin pala siya, strong din pala siya.
Ito, mga kababayan, yan yung sinasabi ko na magkaiba ang policies. No? Si President Bongbong Marcos, kung mapapansin ninyo, I agree with former Senator and Congressman Leila de Lima. Agree ako sa kanya na sana sinabi ni Presidente yon, mga kababayan ko. But if the President, mga kababayan ko, sasabihin niya yon in SONA, it's a motivated political agenda ang mangyayari. Para sa akin. In terms of the pagpapakulong kay dating Pangulong Duterte, napakulong na si dating Pangulong Duterte. Walang kasalanan si Bongbong Marcos doon. At napanagot niya na dapat panagutin.
Naiganti niya na yung mga EJK victims. Kasi nakakulong na naman yung tao na nag-utos ng pagpatay, mga kababayan ko. Second, in terms of confidential fund, if babanatan ni Presidente Bongbong Marcos si Vice President Sara Duterte sa gitna ng SONA, mga kababayan ko, it's a political, sabihin ng SONA ni BBM, political motivated. Sasabihin ng mga yan, politika, pinupolitika ni BBM, magpupuyos ang galit ng mga DDS dyan. Imbis na makinig sila sa polisiya na gagawin ni Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan ko. I think it's better na pakita na lang ni PBBM na matapang ako in terms of ganito, kaya kong gawin na ganito. And I know, some of you guys is alam nyo yung mga napanood ninyo at naniwala kayo dun sa mga pinakita kong ebidensya rin sa inyo. Mga kababayan ko, na nakita nyo naman sa mga previous vlog natin, mga kababayan ko, kung ano yung ginagawa ni PBBM na katapangan sa bansa natin. Mga kababayan, alam mo, diplomansya pa rin naman kahit papano ang pinapakita ni President Marcos dito, mga kababayan. In terms of confidential fund, hopefully sana, ma-question yung mga dapat ma-question tungkol sa confidential funds.
At bagamat tinalakay ng Pangulo ang pagpapabuti sa lagay ng edukasyon, nabitin si Akbayan Party List Representative Chel Diokno.
Ito naman in terms of education.
Kailangan kasi natin mawala na tayo dun sa ibaba pagdating sa reading, math, science at critical thinking. Wala akong narinig kanina na patungong solusyon doon. Malaking problem natin with out-of-school youth. 25% ng youth natin ay out of school.
Ang
Alam niyo po yung terms of out-of-school youth, we have an ALS alternative learning system. Alam niyo sa totoo lang, malaking tulong yung ALS sa mga estudyante natin na hindi na nakapagtapos ng high school. And we have also the vocational on TESDA, mga kababayan. If you think, if they thinking na hindi ganon yung policies niya, well, mga kababayan ko, let's give away na pagbigyan si Pangulong Bongbong Marcos sa polisiyang ito, mga kababayan ko. Sabi dito ni Janet Santi, tama yung patama at parinig ni PBBM. Andun yung mga galing. Andun yung mga galing nga nila ni PBBM. Pasabog lang, pasabog lang. Damayan lang at damayan natin siya doon. Sabi ni Ma'am Janet, yan ha. Kahit sabihin kong walang aksyon, what the difference kahit di banggitin, basta may ginagawa laban sa illegal gambling. Correct, mga kababayan. Sabi dito ng mga netizens, ano, binabasa ko yung mga komento nyo ha.
pagbibida ng Pangulo kaugnay sa mga benepisyo ng PhilHealth, hindi naman agad binili ng ibang mambabatas. Kailangan daw abangan kung matutupad ang mga ito.
Ayan, in terms of zero billing, zero billing yan, kasi malaking pondo to eh. Malaking pondo to.
Ako naniniwala ako sa sinasabi ni President Bongbong Marcos dito. Parang uulitin niya lang itong sasabihin niya eh. Watch me sustain it. Mga kababayan ko. Ngayon, medyo kabado yung Congress. Kasi parang kakabahan sila, oh my God, PhilHealth, si-zero billing natin yung mga hospital. Hospital bills, hospital ganito, isi-zero billing natin. Basta cargo ng PhilHealth, mga kababayan, isi-zero billing nila. Natorete yung ibang kongresista kasi magtataka sila. Saan kukuha ang gobyerno ng pondo? Sa Congress. Pag kumuha ng pondo sa Congress, matik, matik, mga kababayan ko, kabado yung mga yan kasi baka matapyasan yung mga budget nila, mga boss. <laughs> Di ba? O tuloy, mga kababayan.
Actually, this is a reaction to all of those scandals. But the key is not only the talk today. Will
Isa pa tong reklamador na to, di ka naman tumulong. Alam mo, sa totoo lang ha, itong tao na to, kaya hindi ka manalo-nalo sa higher position, pabida to. Questionin mo yung tungkol dito sa PhilHealth na gagawin ni PBBM. Yung 10K nga, hindi mo maibigay eh. Di ba? Putya, pinakarahan mo yung mga tao ng pandemic na 10,000 sasabi ibibigay ng Duterte. Nag-antay yung taong bayan, nag-antay dito, walang naibigay. Naka ng showa naman, oo. Alam mo bakit si President Marcos dumidikit sa Congress? Hindi sa Senate, mga kababayan? Because hindi lahat ng nasa Senado kaalyado ni Bongbong. Sino ang kaalyado ni BBM? Congress, mga kababayan. Alam mo, bago ang magreklamo, bigay mo muna yung 10K. Tapos na yung pandemic, wala pa yung 10K.
the people under him actually carry it out at may tunay na reforma dito? So yun ang aabangan natin.
Ano yung reformang hinihintay mo? Yung makikinabang yung kaalyado nyo? Sa totoo nga lang, mga kababayan ko eh. Alam mo, kabado tong mga to. Yes, alam nyo kung bakit. Let me give you an example, mga kababayan ko. Kabadong-kabado ang kampo nitong mga to. Magkakaibigan yan eh. Go, ganito, ganito, ganyan. Bato, magkakaibigan yan. Mga kababayan ko, because of the 2026, 2020, 2020, 2016 election, magkakaalyado tong mga to. Totoo! Mga kababayan, bakit?
Lahat ng policy ni PBBM na ginawa niya dito ngayon, mga kababayan ko, mga kapatid, lahat ng narinig ninyo, mga kababayan ko, sa SONA ni Pangulo, kaya nga State of the Nation Address. Naiintindihan nyo ba yon? Ha, mga DDS? State of the Nation Address. Sinong kinakausap ni Pangulong Bongbong Marcos? Paikli paisiin natin, common na common. Sino ang nasa House of Representative? Mga representante ng bawat city natin. Sino ang kinakausap ni PBBM? Taong bayan, mga kababayan. Ito yung mga gusto ng ordinaryong Pilipino. Yung ganitong larangan. Yung ganitong trabaho. 'Di ba? Kaya nga sinasabihan ng mga DDS si PBBM na weak leader kasi hindi niya magawa-gawa to. Ngayon mga kababayan ko, ang nakita ko dito, tinanggalan ni PBBM ng boundaries ang sarili niya sa kampo ng mga Duterte. Ngayon mga kababayan ko, kinuha ni PBBM yung credit, mga kababayan ko, na magagawa niya to sa bansa natin. And now, Cayetano asking kung mangyayari nga ba tong legasiya ni PBBM na to. Well, ang sagot ko ulit dyan, watch President Bongbong Marcos to sustain it. <laughs> Di ba? Number one, tatamaan dito sa programa na to, kaalyado niya, si Bong Go. Anong ginagawa ni Bong Go, mga kababayan ko? Nagtayo ng malasakit. Bakit nag-number one to sa pagka-senatorial, mga kababayan ko? Dahil merong tinatawag na malasakit. O ayan. Now, sabi niya, si Bong Go may malasakit. Si Bong Go may ganito. O eto, kausapin natin ang taong bayan. Tumatak sa isipan ng tao na si Bong Go ay may malasakit. Bakit? Kasi nagtayo siya ng Malasakit Center. Ang tawag sa kanya, Mr. Malasakit. Ngayon, mga kababayan ko, tanungin natin ang taong bayan kung alam ba nila na ang Malasakit Center ay sa gobyerno. Mga kababayan ko, hindi nila alam na ang Malasakit Center, mga kababayan ko, ay under by the government. Ang alam lang nila, malasakit ay si Bong Go ang nagpagawa nito ng malasakit. Pero let me give you an example. Nagtayo ako ng isang bahay. Pinasa ko sa Senado. Ang sabi ko sa Senado, magtatayo ako ng bahay na ang pangalan ay Malasakit. At ang lahat ng ospital sa Pilipinas na pampublikong ospital ay mabibigyan, mga kababayan ko, ng aking bahay na kung tatawagin natin ay Malasakit. Mga kababayan ko. Okay? Inauguration, mga kababayan ko. Meron ng logo ng Malasakit. Nakapangalan si Bong Go. Pero ang tanong ko dito, pagpasok mo sa loob ng bahay, ang tanong ko lang, Ano ang mga gamit sa loob ng bahay ng malasakit, mga kababayan ko? Ano? Mga kababayan ko, sagutin ko po kayo. Mga kapatid, ang laman ng loob ng malasakit na nagmamalaki nila ng mga DDS, mga kababayan ko, ay, mga kababayan ko, ay ano, PhilHealth, PCSO, mga kababayan ko, SWA, at DSWD. Apat na ahensya ng gobyerno nakakulong sa loob ng Mr. Malasakit House sa bawat ospital. So ngayon, mga kababayan, sino ngayon ang nag-credit ng pangalan na pagtulong sa kapwa Pilipino? Sino? Eh di sinasabihan nilang Mr. Malasakit. Sino? Si Bong Go. Which is dapat ang nagke-credit ng ginagawa ni Go ang gobyerno. Ngayon, mga kababayan ko, zero billing sa hospital, zero billing sa ganitong ano, zero billing. Tinapatan ni Presidente Bongbong Marcos yung sinasabing Malasakit Center. Hindi mo na kailangan lumapit sa malasakit. Hindi mo na kailangan lumapit sa mga yan dahil ito na ang gagawin natin. Hindi kita papipilahin. Isi-zero billing na kita. Yan ang ginawa ni President Bongbong Marcos, mga kababayan. Di ba? Mga kababayan ko? Yun ang ginawa ni Presidente Bongbong Marcos. Tinapatan yung mga malasakit, malasakit na kasinungalingan na malasakit ninyo. Alam mo, isang malaking katarantaduhan kasi yan eh, sa totoo lang. Mga kababayan ko, meron bang malasakit center sa Governor Pax Mangudadatu General Hospital sa Sultan Kudarat? Mga kababayan ko, meron ba? Mga kapatid, ang sagot ko, wala. Walang malasakit center doon. Wala ring cashier, mga kababayan doon. Zero billing kagad ang ospital. Ginawa ni Presidente Bongbong Marcos dito sa Pilipinas, sa buong bansa, at popondohan yon. Ngayon, mga kababayan ko, poporma ngayon yung mga manggagatas. Siyempre, poporma yung mga yan. Agresibo yung mga yan kasi mawawalan sila. Di ba? Ayaw nilang mangyari to, mga kababayan ko, kukontrahin nila ngayon yan. Mga kababayan ko. Because bakit? Mga kababayan ko, 3 years na lang si PBBM, gagawa na ng legacy yan eh. Oh, masakit sa pananaw sa mata ng mga tao na yan, mga kababayan. Yung dahilan ni Pangulong Bongbong Marcos, natatapatan nila. Tatapatan nila ang ano, mga kababayan ko, tinrabaho ng mga Duterte panloloko. O paano ko nasabi manloloko? Magalit kayo sa akin. Yung Malasakit Center na yan, mga kababayan ko, kalokohan eh. 'Di ba? Credit grabber itong si Go. Kasi bakit, mga kababayan ko, si Senator Go, bakit? Ba't ko nasabing credit grabber? Pasok ka sa loob ng malasakit, ahensya pa rin ng gobyerno ang nasa loob nun.
'Di ba? Sino ngayon na nagki-credit ng pangalan? Sino ngayon na nakikita ng taong tumutulong? Yung senador, hindi yung gobyerno, mga kababayan ko. 'Di ba? Oh, ngayon nalalaman ninyo. Yan ang totoo. Ngayon, mga kababayan ko, syempre, the manggagatas senators, aalma. Mawawalan sila ng power, mga kababayan. When, sabi nga dito, mga kababayan ko, 3 years na lang si PBBM, I know, mga kababayan, gagawa na to ng legacy. Mga kababayan ko, naiiwan niya sa ating mga Pilipino. Yes, kahit magkaharap kami ni Mini at ni Senator Go, alam niya sasabihin ko sa kanya, you are credit grabber. Bakit ko nasabi ito? Kasi, yung Malasakit Center, hindi mo pinangalan sa publiko. Ikaw ang nagkikredit. Maniniwala pa ako kung binukod mo yung Malasakit Center, tinanggal mo yung PCSO, pinopondohan mismo ng iyong opisina. Doon ako maniniwala. 'Di ba? Doon ako maniniwala na si Bong Go talaga gumawa niyan. Kung ang Malasakit Center ay walang PCSO, walang DSWD, walang SWA, walang PhilHealth, talagang sariling pondo at pera mo ang nandoon. Gumawa lang kayo ng batas, pinasok niyo sa loob yung mga ahensya ng gobyerno at tumayo kayo sa pintuan, pinagawa ko tong Malasakit Center. Yun lang ang naiambag mo. Real talk yun. Diba? Tuloy.
Kung bibigyan ko ng grade itong SONA ng Pangulo, ang ibibigay ko incomplete. Bitin na bitin tayo. Kasi yung mga nabanggit na, ito yung mga regular functions ng gobyerno na dapat ginagawa day in, day out.
Yan ang dapat na malaman. Sabi ko nga po, kung Percy Cendaña, yan po yung pantatapat natin sa sinasabi nila nagagawa ng Duterte admin. 'Di ba? Hindi lang kayo magkaintindihan because the policies.
Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok 24 oras.
'Di ba? Mga kababayan ko, I really agree kung ano yung ginagawa ni Presidente Bongbong Marcos doon. I really agree kung ano man ang gusto niya gawin sa ating sa bansa natin. But ako, ang magagawa ko lang mga kababayan ko, tignan, sundan, panoorin, ang dapat panoorin mga kababayan ko at malaman ng taong bayan ang dapat na malaman ng taong bayan. Yun lang po mga kababayan ko. But for me mga kababayan ko, let's wait. And like the President said, mga kababayan ko, let's wait for the result. And watch, panoorin natin si Pangulong Bongbong Marcos and how he sustained it, mga kababayan. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel.